Hello, hello, hello. Good morning, guys. Punta tayo sa garden natin ngayon. At ito yung San Vicente flower daw yan, San Vicente. At yung bougainvillea flower natin. Yung flower natin na hindi na tumatangkad. Wala pa siyang supling. Ganda ng kulay. May flower din tayo dito sa garden. Ayan ang ating mga talong. Ang lulusog ng talong natin. Ang lalapad kaya ng <laughs> dahon. Lalapad ng dahon ng ating talong. Ito namumunga na. Kasi ito ay yung dire-diretso. Ay, bakit na ano, natanggal yung dahon? Dire-diretso ito. Hindi namatay last year pa. Kaya yan namumunga na. At ito naman may bulaklak ng palabas. At ang ating tomato is namumunga. Ala, kawawa to. Bakit na? Tumba na. Kailangan na ng tali. Yung mga flower natin hindi na lumalaki. Mula nung natanim ganyan na. Pero ang ganda guys ng flower. Kawawa naman ng mga kamatis. Kulang yung ano natin, panali natin para <clears throat> hindi sila tutumbahan. Yan, namumulaklak na at may bunga na tong iba. May maliliit na bunga na. Tsaka yun. At guys, ang dahon ng kamatis ay nauulam. Yung hindi pa nakatikim ng dahon ng kamatis ay nauulam to guys. Yung anuhin lang ganyan. Kunin yung dahon-dahon niya, ganyan. Masarap to isahog sa tinola, isalad, at sardinas. Kahit ano, kahit yung sa Ilocano ay dinengdeng, mabalin nga ilaok tayo ti dinengdeng. Lalo na dati tinuno na, prinito. Yan.
Naimas nga ilaok ti dinengdeng. Subukan nyo dito no diyo pa naramanan guys. Naimas. Agsidsida kami. Adi angot na naman din naluto kit haan nga kasi ita angot na no mailuto. Maawan jay angot na. Nukwa. Ng aking bulaklak, hindi na sila tumatangkad. Bakit? Talaga bang ganyan lang ito? Hindi tatangkad. Hmm, na ano ti amsiten na gaburan ti amsit kada mustasan eh. Binubunak, binububo na, binubunak met ngamin ti mustasa. Dapay laya, oh, dagtubtubo laya daytan. At tay marunggay mi guys, oh. Kitain nyo, inaladan ni Manang Wilma ti kasta ta dagtaktakaw gamin idi nagpintas ti bulong na dayta marunggay mi idi ni oh. Pero di agtaktakaw napan na inala amin guys. Aladan sama nagtakaw eh. Ay di tinakaw na idi last data. Takaw da idi guys, napandain mura ta na di laugot na idi nabati namin duwa kit ka rangrang ay na daytoy nga marunggay. So nga siniraan na kastan tapno di da nga maala. Handa kami mitibatyan nga no takaw da okay lang no duwa talo nga lipak tilain dahaan mita. Simutinda talaga di ugot na lang as in tim bati da idi. Iso pero may high blood mi. Madimit tagim imot no amuda kumati kwa agibati. Tata lim, limang to daman ni napipintas di bulong nan tahanda magaw at ijayin. Naaladan idi ni naladak daytan ni muna dayta galot-galot ngem at dalat pa ginaw at da iso dayjay ni kakaasi manin dayta dagdo mga nagalandan nilinip akda ka namin talaga. So daytoy guys, ti garden tayo. Idi last year nagpaot mi nga nagalat ngamin jay kamatis mi idi. January to April. Nga nagburburasan mi ajay kamatis idi ket nagdakkel nga namay ta kami gimatgatang ti kamatis ti mano nga bulan. Mm. Kintarong. Madi mi magwantaan idi padpadawat mi pay. Tanog bunga daytoy guys, adu ti bunga na. Ito'y nagado ti agtatayab. Adda ti uyukan. Ti sabong nga daytoy.
Ito lang guys. Thank you for watching to our garden. Pag mamumunga ito, video ko ulit. Kawawa yung ano, oh, ma-, maano na mabigat kaya na ano. At meron ding ano, spring onion. Thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you. God bless.